Okay, may share naman tayong L three hundred. Yung problema is nagsisibat daw pag nagpreno papuntang kanan. Ngayon, ito binuksan ko, ganito yung problema nakita ko sa gulong niya sa kaliwa. Ayan, may gas-gas yung rotor pero may brake pad pa. Okay, babaklasin na natin to. May brake pad pa ito pero gumasgas yung uh, rotor niya. Yung nangyari dito is yung bearing, lumuwag yung wheel bearing niya. Kaya babaklasin natin, palitan natin. Okay, ito na siya. Nabaklas na natin, oh. Ngayon, tatanggalin natin yung bearing lahat. Yung uh, inner bearing niya, okay pa naman. Uh, so, uh, palitan ko na lahat. Okay, para pantay. Tanggalin lang natin itong sleeve ng bearing niya. Yan. Sira na kasi yung outer bearing niya. Kaya nagpi-play na yung ano, yung uh, tawag dyan, yung rotor. Pag nagpreno siya, gumigiwang. Ano siya, uh, kumakabig papunta daw sa uh, kanan. Dahil dito sa bearing na to. Uh, hindi gamit kasi ito pang-deliver tong L three hundred na to, kaya sa bigat na rin siguro ng pangarga niya. Kaya uh, bumigay na rin yung bearing. Hindi naman siya naubusan ng grasa. Marami pa naman grasa nung kinalas natin. Yan. Ito lang tayo magkabit kasi wala tayong pang-press. Yan. Gawan lang natin paraan para maikabit. Pero pag pinupukpok yun guys, ah, ano lang, mag-ingat lang, tapos uh, alalay lang. Yan, pina repack ko na rin yung anong bagong grasa. Pinasukan na, pinapapasukan ko na rin ng grasa sa loob para mabilis tayo. Ayan. Tapos bago natin kabit yung bearing niya, lagyan muna natin palaman na grasa. Ayan, ganyan. Okay. Ayan. Tapos kabit natin sunod is oil seal. Ayan, ito yung oil seal niya. Inner. Ayan.
Pagkabit nito ay palo-paluin mo lang ng konti. Ayan. Dahan-dahan lang kasi manipis lang naman yung oil seal nito. <clears throat> Okay. Tapos eh, lagyan natin ng panibagong grasa yung mga caliper pin niya. Okay. Hindi na mamadali ko na itong ikabit ngayon kasi may lalakarin pa ako. May mamaniyo pa akong truck sa kabila na uh, may truck van. Kaya mag alas kwatro na, mag alas singko na. Kailangan bago mag alas kwatro makaalis na ako. Okay, ito yung man sa outer niya. Ayan. Kabit din natin. Bago rin to. Actually, ito yung ano eh, yung uh, talagang sira. Maluwang na yung bearing. Kaya pag nagpreno ka, nag-i-swerve papunta sa kabila yung uh, rotor. Kaya <clears throat> may brake pad pa naman siya. Kaso yung rotor, kaya may gasgas yung kanina ay kabilang side yun. Kaya may gasgas yun ay ano siya. Uh, sumasabit dun sa caliper. Caliper housing niya. Okay. Dito yan nakalagay. Mm. Uh, yung gamit nating bearing dito, yung S K F brand lang. <clears throat> Eh, try natin yung ganitong brand ng bearing. Kasi wala tayong mahanap na uh, N S K or Kuyo or Team, Timken brand. <clears throat> Kaya S K F brand lang gamit natin. Ayan. Salpak na natin sa spindle niya. Ayan.
Lubat mo lang yun, bagong truck yun eh. Tangina, nakadalawang baklas kami tatlo ng yung truck C F.
Okay. Yung problema nito, sabi ng driver, <clears throat> gumigiwang siya, parang nag-i-swerve tapos kumakabig papunta sa kanan. Itong uh, side na to is una nating binalik is sa uh, uh, side ng ano to, kanan. Kanan na side to. Yung may tama, yung kaliwa. Kaso yung kaliwa nandun pa sa ano, nauna natin doon sa, nauna natin ikabit tong kanan niya. Okay.
Gagawin natin dito, higpitan muna natin to ng medyo mahigpit yung nut ng spindle niya. Tapos ikutin natin, tapos kaganyan. I-diin-diin natin. Higpitan natin to muna. Tapos pag nahigpit na, pag medyo pigil yung bearing, magre-release lang tayo ng konti. Magre-release tayo ng isang uh, butas doon para doon sa pin niya. Ito na yung ginamit ko. Hindi ko na ginamitan ng sakit. <clears throat> Kaya naman yung ganito, mag-ingat lang sa pag uh, pag mag-D I Y nyo yung sa inyo. Mag-ingat lang kay basi baka madali yung thread. Thread ng spindle. Okay. Kinukuha lang natin dito guys yung ano no, yung tamang adjust. Yan. Tamang adjust niya, yung tamang lambot ng ikot. Yan. Kailangan ano, uh, pakiramdam. Ito yung cutter pin lock niya. Yan. Tapos babalikuin na natin. Okay. Ito yung uh, grease cap niya. Balik na natin. Tapos kabit tayo ng bagong brake pad. Okay. Kaya siya kumakabit sa kanan kasi kumbaga solid yung kapit ng brake pad dito. Uh, sa kabila, hindi siya makakapit ng maayos dahil ano, bumabalagbag yung rotor niya.
Uh, buti na pa ano sa atin. Buti na pa-check agad sa atin kasi kung hindi na check yon, tapos bumiyahe ng malayo, may posible yung kumalas guys. Yan, itong uh, pin na to, pag nagigawa kayo ng preno is lulubricate nyo to para maganda yung uh, laro ng piston ng uh, caliper. Yan, hindi siya magkapit. Yan, lagyan na ng grasa tapos pasok dyan. Yun. Para swabe ulit yung laro. Yung labas-pasok ng piston, hindi siya pigil. Kasi pag pigil, iinit yung rotor nyo. Tapos may dalawang tornilyo lang yan dito na uh, yung uh, nag-hold dito, dalawang tornilyo na uh, seventeen millimeter. Ito yung uh, unang upload natin ngayon, twenty twenty-four. Uh, Happy New Year sa mga subscriber ko dyan. At saka mga mag-iisa subscribe pa lang, maraming salamat. Maraming salamat sa ano, sa mga new subscriber ko dyan, saka old subscriber. Maraming salamat sa sumusuporta sa atin. Thank you guys. Pa-like and share na lang. Uh, para makabahagi tayo ng uh, ganitong uh, gawain, ganitong uh, uh, pag-repair ng uh, problema ng sasakyan sa L three hundred to. Kapareho lang to ng Adventure. Ang harap. Ayan. Dumating na sa tabi ko yung isa kong uh, malupit na driver. Yan yung kasama ko mamaya. Kaya minamadali ko na itong makabit yung kabilang side para makaalis na kami. Panguya-nguya pa oh. Si Boss Edgar. Shout out Boss Edgar. Okay. Higpitan lang.
Sa iba, bawal paluin yung tools ha. Ito, nagmamadali tayo kaya palo-palo lang tayo konti guys. Ayan. Tinitesting ko lang dito kung meron bang sabit. Ito yung brake pad niya. Bagong brake pad. Makapal yung brake pad masyado. Kaya hindi ko na ikabit yung ano, hindi ko na kinabit yung isang uh, spacer dyan. Yung parang lata sa likod ng brake pad. Kasi hindi ko maisiksik yung uh, caliper. Talagang pigil. Novo brand brake pad. Okay, kabit na natin tong caliper niya. Okay, may dalawa lang tong tornilyo na uh, fourteen millimeter na nag-hold dito. Yung nakita nyo kanina, yung pin na nilagyan ko ng grasa, yon doon nakakabit yung dalawang fourteen millimeter na bolt. Okay. Ngayon, bago natin isalpak is biblid muna natin. Ipipress muna natin. Ayan. Idiinan muna natin yung piston para lumubog. Okay. Ayan. Makapal talaga oh. Okay. Ayos na. Pumasok na. Ito yung fourteen millimeter na sinasabi ko, yung dalawa. Ayan. Ito, swabe lang yung ikot. Kailangan magkabit kayo ng uh, brake pad guys. Ititesting nyo spin yung uh, rotor kasi baka sumasabit or kumakapit. Kasi pag hindi siya free wheel, mangyayari dito is iinit siya. Masisira yung uh, brake pad nyo, di kaya yung rotor. Tapos hirap tumakbo. Mahirapan umabante yung sasakyan nyo o umatras. Iinit siya.
Ayan. Kita lang natin tong dalawang fourteen millimeter na bolts. Okay. Mamaya, kabit na rin natin pag nakabalik tayo ng maaga. Ikabit na rin natin yung kabilang side. Okay. Natapos na rin natin kabit. Nakabit na natin lahat. Okay. Papabiyahin na lang natin to. Okay na ito guys. Ayos na. Nakabit na natin lahat. Pwede na ulit bumiyahe. Okay. Thank you very much sa panonood nyo guys. Mm, pa-subscribe na lang, like and share. Thank you. Uh, Mitsubishi L three hundred. Okay. Ayan. Ipakita ko na lang dito sa dulong ng video yung okay, ito yung brake pad niya. Ito yung kinabit nating brake pad. Tsaka ito yung naman yung wheel bearing niya. Okay guys, thank you.